Tunay na dahilan ng biglaang pamamaalam ni Lovi Poe sa Batang Quiapo. Hindi lubos akalain ng mga taga-subaybay ng FPJ ang Batang Quiapo na bigla na lamang tatapusin ang karakter ni Lovi Poe bilang si Mokang. Sa episode na inilabas nitong January 4, 2024, makikita kung paano sinalo ni Mokang ang bala na para sana kay Tanggol ang karakter ni Coco Martin sa nasabing teleserye. Marami naman ang nagulat na bigla na lamang tinapos ng serye ang karakter ni Lovi Poe, dahil maging sa teaser, ay wala naman silang paramdam na tsutsugiin na pala nila ang karakter ng aktres sa teleserye. Sa isang madamdaming post sa Instagram, isa-isang pinasalamatan ni Lovi ang mga taong nakasama't nakatrabaho niya sa serye. Karangalan daw niyang mapasama sa Batang Quiapo lalo na't legasya ito ng kanyang namayapang ama na si The King Fernando Poe Jr. Mababasa sa caption ni Lovi, kalakip ng video clip kuha sa shooting ng kanilang teleserye, "I am truly blessed to have been part of a project that represents my father's name. It was a first and it will always mean the world to me. My deepest appreciation to Sir Dio, Tita Cory and ABS-CBN for this opportunity. You have given me a missing piece to my puzzle. For that, I will always be grateful. A big part of MY 2023 was breathing life into a character I have grown to love. What a privilege it was to play Mokang. She was a fighter and she taught me how it is to truly be free. It really was a tough decision for me to make, but I have decided to turn the page." Malaki rin ang pasasalamat ni Lovi Poe kay Coco Martin dahil muli nitong binuhay at pinangalagaan ang legacy ng kanyang ama. Bagamat nagdala ito ng lungkot para sa mga Ang Batang Quiapo fans, marami naman ang nagsasabi na naiintindihan nila ang naging desisyon ni Lovi Poe na bitawan na lamang ang kanyang karakter sa Batang Quiapo upang pagtuunan naman ng pansin ang kanyang buhay may asawa kasama ang mister na si Monty Blencowe.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!